Ako, oh, Manalbel, akong teleserye. Kitatang-aboy, Ma. <laughs> Ayan. Nanong kakanan oh, niyo? Merienda na okay. ako oh, Merienda, merienda, oo. Merienda, oo. Oh, Manalbel ang teleserye. Ayan na, uh, teleserye. Manalbel ang TV. kai kanya kengkay. Balita niya, tang. Merienda. Wala, walang magawa eh na lang <laughs> kain tulog daw walang magawa ayan mm. di ba <laughs> pagluto ko pong french fries ayan, hmm. ayan. so ako po ay mag magluto ko naman at mm, banta pati ako ay magmerienda pagluto kaya naman yung ating apu kung at na pong wali ko po. datang na po kanyan So, pagluto tayo naman. Ayan. Ayan. May mga manyaman na po rin French fries. Ayan. Tapos matabala mo po. Yan naman kay Aldoldo. <laughs> okay. Ayan po.